Good morning sa inyong lahat. Ngayon magisa tayo ng sayote. Yan ang ating sayote. Tapos yan ang ating kamatis, bell pepper, sibuyas, bawang, tsaka yan ang ating manok. Kunting manok lang, sahog natin, tsaka patis. Yan, wala akong tuyo. Patis na lang ang gagamitin ko. Iodized salt, magic sarap, tapos yan ang ating mantika. Halika mga friends, samahan niyo ako sa pagluto. Ilagay na natin yung ating mantika. Ang ating bawang, sobrang init ang ating ano. Ayan. Sunod natin yung manok. Yung manok, palambutin natin. Lagyan natin ng Silver Swan patis. Yan lang. Walang tuyo, patis na lang ang ilagay ko. Takpan natin. Palambutin natin ang manok. Yan, lagyan na natin yung kamatis at saka bell pepper. Ayan, nag-music na sa labas. Iodized salt. Yung ating sayote. Kasi malambot na ang manok. Kain ka gulay dong.
Mm.
Ayan, very good. Lagyan natin ng magic sarap. Always magic sarap. Kailangan kain gulay dong, ha? Kasi ang gulay healthy. Ayan. Sarap ang ulam natin, gulay. Na sayote. Tama na ba ang timpla? Mmm, sarap. Tama lang. Sarap ang ating ulam, gulay. Yan mga friend, luto na yan. Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Yung mga friend, yan ang ating ginisang sayote. Napakasarap mga friend. Ayan. Yummy, yummy. Walang tuyo. Ano lang yan mga friend. Patis lang ang nilagay ko. Masarap naman. Yan, yummy, yummy ang ating gulay.
Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support nyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye! I love you all! Yan, makapagbaon na po ako. Ako'y papasok sa work. Aga-aga nagluto para makapagbaon. Yummy, yummy ang ulam.